Maraming pasyente, uh, lalo na ang mga batang-bata, ang pumupunta na may hindi tiyak o minimal na trauma, ngunit may biglaang pamamaga sa mga uh, tuhod, biglaang labis na pagdurugo habang nagsisipilyo sila ng kanilang ngipin na walang kilalang sanhi. Sa puntong iyon, nagsasagawa kami ng mga pagsusuri gamit ang coagulation profile kabilang ang A P T T at prothrombin time. Batay sa mga ulat na ito, binibigyan nila kami ng palatandaan kung may pagtaas sa coagulation, anumang abnormalidad sa antas ng coagulation factor. Nagtatapos kami sa pagpapalit ng mga coagulation factors at tinitiyak na sa bawat pagkakataon ng karagdagang pagdurugo tulad ng isang nakaplanong malaking pamamaraan, prophylactically na ibinibigay ang mga ito upang maiwasan ang pagdurugo.